Nagtutulungan ngayon ang provincial government ng Basilan at Philippine Health Insurance o PhilHealth upang tugunan ang problema sa kakulangan ng doktor sa mga isla ng probinsya. Ang news now mula kay Marcus Uy.
Sa konsultasyon sa pagitan ni Basilan Governor Mujiv Hataman at mga kinatawan ng Philippine Health Insurance, naging sentro ng talakayan ang isa sa mga hamon na kinakaharap ng mga malalayong isla sa Basilan, ang kakulangan ng mga doktor na tutugon sa pangangailangang pangkalusugan ng mga mamamayan. May tatlong bakanteng posisyon ng doktor para sa bayan ng Hadji Muhtamad, Hadji Muhammad Ajul at Tabuan Lasa. Layo ng konsultasyon na makahanap ng paraan upang mapunan ang mga kakulangan ng mga doktor sa mga naturang munisipalidad. Lalo't ito ay isang island towns na kung saan limitado ang access sa pangunahing serbisyong medikal. Ayon sa gobernador, kapag kumpleto ng health team sa bawat munisipalidad, mas magiging handang tumugon ang mga lokal na ospital at rural health units sa mga pangangailangang medikal ng mga mamamayan ng probinsya. Mark Uy, IMINDS Philippines.